Hi mga kamami, sa magandang araw or maulan sa inyong lahat. Kumusta na kayo mga kamami? Pasensya na, umuulan ngayon dito sa amin lugar. So, kumusta na kayo mga kamami? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. So mga kamami, sana po ay gabayan kayo ng ating Panginoon Diyos, maging ang inyong buong pamilya. So mga kamami, meron na naman akong gustong i-share sa inyo, ikwento, dahil napakaganda po ng dalawang pinagsama kong skincare product. Pinagsama ko talaga sila. Hindi yung minix ko sila, kaya lang sabay ko silang ginagamit. Pagkatapos ko gamitin yung isa, yung isa naman ang aking isusunod na gagamitin. Pero syempre, bago po ang lahat, please like and subscribe to my channel, Mommy Lea Vlog. At huwag pong kalilimutan i-click ang bell button para ma-update ko po kayo sa mga susunod na video. So mga kamami, ready na po ba kayong samahan ninyo ako sa araw na ito para makipagkwentuhan sa inyo kung ano na naman ang ikikwento ni Mommy Lea sa inyo na isang magandang product na pinagsabay kong gamitin, pero ang nakitaan ko sa kanya ay maging, naging maganda ang resulta sa aking balat, lalo na po sa mga maiitim natin parte sa ating katawan, yung mga tuhod natin, yung batok natin, yung mga bukong-bukong natin sa paa, o yung, yung kamay natin dito na nangingitim, o yung siko natin. Ang dami, ang dami niyang, ang dami nilang pwedeng gawin sa ating balat na makakatulong talaga sila. Dahil bukod sa nakakapagpaputi na sila, nakakapag-moisturize pa sila ng balat. Opo, nakakapag-moisturize sila ng balat. At yung isa naman ay nakakapagpaliit ng pores at nakakapagpaalis din siya ng mga dark spot or mga pekas na maliliit. Pero syempre mga kamami, disclaimer lamang dahil iba-iba pa rin ang skin type natin. Pwedeng mahiyang sa akin or pwedeng mahiyang din sa inyo. Pero gusto ko lamang i-share ito sa inyo dahil uh, baka sakaling makatulong din ito sa problema ninyo, lalong-lalo na sa mga maiitim natin mga tuhod at siko. So anong pang hinintay natin mga kamami? So hindi ko na patatagalin ang aking pagkukwento sa inyo. Baka mainip kayo at iwan ninyo ako. So manatili lamang po tayo na samahan ninyo ako ngayon mga kamami dahil excited akong ikwento sa inyo talaga kung ano ang ginawa ng product na ito sa aking balat. Opo, dalawa sila, pinagsabay ko silang gamitin. Yung isa, nagawan ko na siya ng vlog, so ipapakita ko siya dito. Pero itong isang kasama niya ay ngayon ko lamang siya gagawan ng content or vlog dahil sa nakita kong pagbabago ng aking mga tuhod Hindi ko na napicturan yung tuhod ko before, pero dahil uh, ginagamit ko na siya ng more than a month, yung isa, yung isa din ganoon, or almost one month. Yun, yun po, nagamit ko na siya ng medyo ilang linggo na rin. So, may nakita na rin akong pagbabago mga kamami. So, heto na mga kamami, baka mainip na kayo at iwanan ninyo nga ako. Heto na. Heto na siya. Talagang pak na pak mga kamami ang dalawang ito. Talagang pinag-combine ko, pinagsabay ko, pak na pak talaga mga kamami. Wala kang, hindi, ako nga hindi ko naisip na, ah, pwede pala silang pagsabayin gamitin. Tapos, ang ganda pala ng naging resulta niya sa aking balat. Yun, ganun na ano, na naisip ko. Tapos napaisip ako, oo nga no. Sabi ko, ah, salamat na lang at naisipan ko silang pagsabayin at nakita ko yung naging uh, magandang resulta sa aking balat, lalo na sa aking mga tuhod. Opo, mga kamami. So, unang-una sa lahat ang gusto kong ipakilala sa inyo, tantararan! Ito po ay si Sakura Niacinamide Body Lotion. Nagawan ko na siya ng vlog. Ipa-plus ko na lang dito mga kamami, baka sakali gusto po ninyo siyang panoorin. Opo mga kamami. Alin naman at sino naman kaya ang makakasama niya ngayon? Ito siya mga kamami, Pure Ice Niacinamide Pure Serum sa buong katawan. Pwede siyang ikaskas sa leeg, sa mukha at sa mga maiitim nating nakatago sa ating katawan. Opo. Opo mga kamami, ito po ipapakita ko sa inyo ang aking, tu ang aking hita or tuhod. Uh, habang nilalagay ko siya, makikitaan ninyo siya ng pagka-glassy at saka glowy. Stay tuned mga kamami! Ayan mga kamami, papakita ko siya sa inyo yung aking tuhod at hita kung gaano niya pinaputi ang aking mga tuhod. So kailangan maipakita ko sa inyo para maniwala kayo na talagang napaka-effective at maganda ang lotion na ito. Baba ko lang mga kamami. Ito. Kapag na-absorb na ng balat natin ang serum, doon natin isusunod si lotion. Ayan. So ngayon, ayan, ang dali niyang matuyo mga kamami. So, lalagyan ko. Tingnan ninyo mga kamami. May nakikita kayong glassy. Ayan.
Ayan, tapos yung isang hita ko naman, yun ang lalagyan ko. Ayan mga kamami, yung kabila naman para makita ninyo kung anong pagbabago ng aking mga uh, paa, yung binti at saka hita. Ayan. Ayan mga kamami, so lalagyan ko na ng serum. Ayan, damihan natin yung sa tuhod para madali siyang pumuti mga kamami. Ayan. Ayan mga kamami. So pagkatapos kapag na-absorb na, ayan, natutuyo siya mga kamami. Ang daling matuyo sa balat. So ito, ito naman po, lotion. Ayan. So, ayan mga kamami. Ayan. So, as you can see mga kamami, oh, konti na lang yung maitim dito sa aking tuhod. Ayan. Ganito siya ka-effective mga kamami. Oh, ayan mga kamami, napanood ninyo ang, ang pagpahid ko sa aking dalawang hita at saka sa mga tuhod ko, yung dalawang product na ito. Ngayon ipapakita ko naman sa inyo mga kamami sa aking kamay. Ayan. Wala pa akong nilagay dyan mga kamami. Ayan. So ilalagay ko una si si Pure Pure Ice. Ay, teka lang mga kamami, uh, pause ko lang muna. Ito po pala ay nabili ko sa TikTok Shop. Ilalagay ko na lamang po dito yung kung saan store ko siya nabili. At tapos naman po, ito rin po ay sa TikTok Shop. So ilalagay ko na lamang po dito kung saan ko siya binili sa, uh, sa TikTok Shop para po na sa ganoon ay uh, gusto ninyong umorder ay meron po kayong idea kung saan kayo bibili sa TikTok. Opo mga kamami, nandoon na rin po ang kanyang price. So hindi ko na po babanggitin lahat. So ito po mga kamami, si Niacinamide Pure Serum. Maganda po ito mga kamami dahil madali siyang mag-absorb sa ating balat. At, at una sa lahat, ito ay nakakapag-moisturize ng balat. Maganda po ito sa mga dry skin. Opo, maganda po ito sa mga may dry skin. Tapos mga kamami, nakakapagpalit din siya ng pores at nakakatulong makaalis ng mga dark spot. At syempre, ito po ay talagang nakakaputi. Opo, ang niacinamide po ay nakakatulong makapagpaputi ng ating balat. Opo, mga kamami. At ito naman po si lotion, pareho din lamang po sila dahil meron din po siyang niacinamide. Ito po talaga ang kanyang ginagawa ay pinapaputi niya ang ating balat. Opo, mga kamami. So, mga kamami, ah, dito po sa baba, nandito po yung kailan siya na manufactured at kung kailan yung kanyang expiration. At ito rin po mga kamami, Alam ko po nakalagay dito yung sa box po niya. Ito po yung box ng uh, Niacinamide Pure Serum. Ito po ay dito po nakalagay dito sa side ng box kung kailan siya na-manufactured at kung kailan ang expiration date niya. Ito po ay made in the Philippines. Suportahan po natin ang gawang Pilipinas. Opo mga kamami, pero ito po ay napakaganda at effective. So mga kamami, ito naman po mga kamami, nakasulat po dito sa likod kung paano siya gamitin at yung mga ingredient niya mga kamami. Ito po ay sa lahat po ng skin type. Opo. Ganoon din po ito mga kamami. For all skin type. Nakalagay po dito ang kanyang mga ingredient at kung paano siya gamitin mga kamami. So mga kamami, ilalagay ko na siya sa aking kamay para nang sa ganoon makita ninyo kung gaano siya kaganda. Opo. So, ito po mga kamami. So, iaano natin sa palad natin and ipapahid. Ang dali po niyang mag-absorb sa balat. Opo. Ito po, nawala na pong konti yung masyadong maitim. Ito na lamang po. Dito po ako nagko-concentrate ngayon. Pero medyo lumabo na rin po siya mga kamami. Tapos sa kabila naman po. Yung dito naman po, medyo naalis na po. Ayan. Medyo talagang hindi na masyadong visible yung pagka-dark ng aking siko. Tiyaga-tiyaga lamang mga kamami kung gusto natin magkaroon ng maputi at makinis at lalo-lalo na yung mga siko natin ay mawala yung mga pangingitim. So, pagtiyagaan natin gamitin ang mga ipinapahid natin sa ating katawan. So, ayan mga kamami, ang dali niyang matuyo, ang daling mag-absorb sa ating balat. Ayan. So, si lotion naman ang aking isusunod. Ayan mga kamami. So, hindi siya malagkit mga kamami. Napakaganda nilang gamitin dalawa. Napaka-lightweight. Walang lagkit na mararamdaman sa balat. Ayan. Ayan mga kamami, o, tingnan po ninyo. Hmm? Napakaganda po ng dalawang product na ito. Ayan. Ayan mga kamami. Ito pong serum na ito, pwede natin ipahid sa ating leeg. Ayan po, ipapahid po. Nakakatulong po para mabanat yung mga sagi skin, yung, di ba nagsasagi yung balat natin dahil nasa edad na ako. Nasa fifty-seven na ako mga kamami. So talagang makikitaan mo na yung sign of aging po ay talagang makikita dito rin sa akin leeg. So nilalagyan ko rin itong akin leeg para medyo bumana naman ng konti at hindi napaghahalatang <laughs> nasa fifty-seven na ako. So mga kamami, maraming salamat sa pagsama ninyo sa akin sa araw na ito. Sana po ay makatulong si Niacinamide Pure Serum at si Sakura Lotion na pagsamahin at gamitin sa inyong katawan mula sa kamay, at paa. At syempre, pwede rin po ninyo itong ipahid sa inyong mukha. Opo mga kamami, malaking maitutulong niya. Nakakapagpalit nga po siya ng pores at syempre, nakakapagpalinis ng balat yung mga maliliit nating pekas ay uh, unti-unti niyang mapapaalis. Opo mga kamami. Pero syempre mga kamami, pagtiyagaan lamang natin itong gamitin araw-araw. Ito po ay ginagamit ko uh, tuwing umaga at gabi. Sa gabi po talagang medyo dinadamihan ko yung lotion at saka ito para lang sa ganoon po talagang makikita ko sa umaga na talagang napaka-glowy at fresh ng aking balat. Ang kagandahan po ng dalawang product na ito mga kamami ay nakakapag-moisturize siya ng balat. Opo, maganda ito lalong-lalo na kapag dry skin po ang ating balat. Makakatulong po na ma-hydrate niya o mapa-moisturize o mapa-fresh look niya ang ating balat. So mga kamami, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga subscriber po. So gusto ko lamang pong humiling ng isang hug at ibulong sa inyo na mag-subscribe na kayo sa aking YouTube channel, Mommy Lea Vlogs. At syempre po, huwag kalilimutan pindutin ang bell button para nang sa ganoon po, ma-update ko po kayo lagi sa mga bagong i-upload kong video. So maraming maraming salamat po sa mga subscriber ko, non-subscriber, at sa mga silent viewers at supporter ko. Maraming maraming salamat po sa inyong la- lahat. Mag-ingat po kayo at nawa po ay gabayan at ingatan kayo ng Panginoon Diyos, maging ang inyong buong pamilya. So maraming salamat. See you next vlog. Bye! God bless us all po. Thanks for watching.